What if manligaw sa'yo ang sundalo? Sasagutin mo ba?
Ikaw ang babaeng matagal ko nang hinihintay.
Nako kuya, mamang sundalo, pakiusap lang. Huwag kami, ha? Huwag kami. Kasi kahit na sundalo kayo, alam naman natin, nakasagaran ng mga sundalo, eh, ano yan eh, may mga asawa. Kami, hihiputan nyo lang kami na mga babae, may in love sa inyo kasi meron kayong pag nagmamalaking ranggo, di ba? Pero, Diyos ko naman, kuya, mamang sundalo, pakiusap lang po. Huwag nyo kaming paibigin. Kasi kami, pag umibig kami, ay Diyos ko. Ay Diyos ko na lang. Talaga naman, oo. Iba kami pag umibig. Talagang wagas. Kaya, pakiusap lang. Yung pa-cute-cute nyo, hindi yan uobra sa amin. Diyos ko! Ha?